Panood ko yung speech mo. Galing. Congratulations.
Thank you.
Lola Wagay, Aling Amanda, congratulations po.
Yago, alam mong mahalaga yan sa amin. At dahil naging mabait ka sa amin, kahit noon pa, sa'yo na yan. Salamat sa lahat, Yago.
Salamat po. Tulong naman.
Ay, teka, teka, parang ano, parang ibang moment na to, no? Ah, Engineer Yago, dun muna kami, ha, mga friendship. Layo-layo din tayo pag may time. <laughs> Ano na, Wagay, kuha naman ako ng picture dito. Wala pa akong kuha dito.
Okay. Alam ko na ito yung tamang panahon para balikan kita. Ngayon, pantay na tayo. Mapagmamalaki mo na rin ako. Maayos ng lahat, Carmela. Kaya magtatanong ulit ako sa'yo. Pwede na ba ako ulit lumapit? Pwede na ba kitang ligawan ulit? Sasagutin mo na ba ako? No! Puro ganyan. What's the final answer? At ngayon, hindi ka pwedeng tumanggi kasi pag tumanggi ka, gagawin ko ulit lahat ng ginagawa ko sa'yo dati.